Okay, may project na naman tayo na matagal na na-stuck. Yan, kinalawang na. So, walang carb. Na-stuck siya. Ang una natin gawin dito is palabas, palabasin natin yung kuryente. So, ayan, titingnan natin kung meron. So, ayan, naka, ano tayo, jumper, ano. Kinat natin yung kill switch. Tapos, pinagdikit natin yung positive, yung secondary at saka yung galing sa battery. So, okay, check natin. So, walang fuse. Sus, na pulbo. Alright. Nagpulbo siya lahat. So, ngayon, yun. Pulbo lahat. So, okay, check natin kung may lalabas. Ayan, nakarekta na yan doon. Pinutol na natin yung susyan. So, sira rin naman. So, kick natin kung meron. So, okay, wala. Wala siya. Makikita niyo doon sa wire. Itong wire na to galing doon. Dapat meron yan. So, okay. Bago natin lagyan ng carb, dapat palabasin muna natin yung kuryente. So, ganun yan. Ang una natin trouble, dito tayo sa uh, sa supply. So, mamaya na sa C D I. So, bubuksan natin itong tangke. Okay. So, okay, nabuksan ko na siya, no? So, ang una natin i-check is yung primary dahil ang C D I niya is Michael Switch. Naka-primary siya. So, ang unahin natin yung primary galing doon sa stator. So, dalawa yung pag-ano nito, tetest. Yung isa, idikit sa bakal, yung primary wire. Yung galing sa primary coil. So, ang isa naman, pwede magamit ng test lamp. So, itap nyo lang sa ground, body ground, para magkaroon siya ng supply. Hanapin natin yung supply nito. Ah, ito. So, ayan. Siksikan lang natin ng tester. Yung primary ito. Sa primary coil, ang kulay na is black na stripe red. With stripe red, ano yan. Puro black yan, tapos may red siya. So, doon natin i-tester. Tester natin to. Tapos, Kung wala, papalitan yung C D I. Gagawing battery operated. So, step by step lang naman to. So, ang gagawin natin, ikikik ko to. Yan. Kailangan iilaw siya, no? So, okay, yan na. Check natin. Tingnan natin kung iilaw yung lamp na yan. Yung bulb. Umandar naman.
Kapag may battery. Pag walang battery, oh.
Ay, regulator ah. Palitan. Ha? Regulator. Regulator.
Ah,
So, okay, wala tayong nakitang supply, ano? Kick mo, ah, Bob.
Kapag kinik ko nga, walang ano, walang lumalabas sa kuryente.
Bob, kick mo. Kick mo, ayan. Saglit lang. Isa lang. Lakasan mo. Wala. Wala, oh. Meron yan kahit konti. Pag umilaw siya konti, merong supply yan. So, ang gagawin natin, yun sa ano tayo, uh, charging. Pag good yung charging niyan, uh, pwede natin gawin battery operated. Charging, charging! So, sa pag-check, i-short lang natin doon dalawa para makita natin kung may supply siya. Kasi ano to eh, full wave. So, short natin yan kung meron siyang lalabas na kuryente. Yan. Para maging, para hindi na tayo magbukas ng magneto, no? Short na natin. Pag lalabas ng kuryente, so pwede na tayo maging battery operated na C D I. four pins. Check natin. So, kick. Titingnan ko kung ano lakasan mo. Kick, kick daw. Yun, meron. So, ayan na. Papakita ko sa inyo para malaman nyo kung may supply sa kuryente. Pag full wave kasi, short nyo lang yan. Magkakaroon ng kuryente yan. Yan, sige. Sige. Dali.
Nawala naman, Bob. Ano? Nawala. Nga. Nawala, Bob. Ayun. Sige nga, isa pa, isa pa. Dapat meron siya, yun. Pag nakikita nyo ganyan, ibig sabihin, charging yan. Good yung charging. So, dito na lang tayo sa regulator. So, sa pagpo-full wave, kailangan umandar kahit walang baterya. So, check natin. Papalitin four pins. Alright. Babalitaan ko na lang kayo. Kasi sira na yung primary nito. Alright. So, okay. Nagawan ko na ng paraan ano, para makalabas yung kuryente dahil sira yung primary niya. So, yung dating C D N niya, six pin. Tapos gawin natin four pins. So, ang ginawa ko, tinap ko muna siya sa charging galing sa regulator yung pinaka-positive. So, nakaharap dito, ito yung positive. Yung tabi niya is negative. Sa taas ng negative, ito yung pulser, yung kulay blue na may white. Tapos sa taas naman ng positive, paglifan kasi, ganito. So, sa taas ng positive, ito yung sa ignition coil, ano, yung papunta dito, yung positive niya. So, okay, yan. So, ngayon, nag-tap tayo dyan sa charging. Sa charging muna kasi para palabasin lang natin. So, pagkatapos nitong ano, uh, troubleshoot natin, ibabalik na natin siya sa supply. Hindi natin pwede siyang itap dito dahil primary to. So, ang gagawin natin, mag-tap tayo papunta sa secondary positive, maghanap tayo ng kulay black dito. Yung galing sa flasher relay, kung hindi sa sa preno, no? Yung positive ng preno, yung supply dun sa brake switch. So, yun lang. Doon natin itatap tong tinap natin muna dyan. So, hindi nyo pwede itap dito. Kasi kung itap nyo dito, galing yan sa primary. So, kung gusto nyo itap, tanggalin nyo tong dito banda. Tapos, ilagay nyo, kung ayaw nyo mag, ano ng wire, cut nyo lang to, tapos lagay nyo sa kulay black sa accessories, ano. So, ito na yun, no? Para makita nyo, four pins. Tapos, kick ni Bob. Bob, kick mo nga, Bob. So, okay, sandali ah.
Ito yung clip lang.
Okay, kick. O yun. May kuryente na siya. Yun, may kuryente na. So mahina pa yan siya. So defective din kasi itong C D I na to. So papalitan natin to. So at least lumabas na siya. Alright, kahit walang baterya. Ha? So ayan ha, kahit wala siyang battery, kailangan na-andar siya. Kahit walang battery. Pag full wave, aandar dapat yan kasi sa charging nito talagang thirteen volts sa minor. Tapos pag binirit mo doon, fourteen.
Meron bang binibenta ito lang?
So alright, cut muna natin. Lagyan na natin ng carb. Papaandarin na natin siya. Kabit na lang itong uh, carburetor. Carburetor na surplus. So dala na may-ari ito. Walang walang o-ring at saka walang spring sa return. So maghanap tayo. Tapos pati o-ring. Para ikakabit, papaandarin muna natin. So natin i-fix lahat. Okay, naikabit ko na siya. So may napansin ako dito, wala yung adjustan ng minor. Yan, kakabitan natin yan. Kabitan natin pang T M X. So shout out muna kay Stanley Torres. So ayan, kung gusto niyo magpagawa din sa Naguilian Road, ano, sa Motolandia. Mga magagaling na mga mekaniko yan. Ariel Antalan, Joel Banson Junior or Robert Rirao. Tsaka si Kevin, uh, Kevin at saka si B-Boy. Alright. Karga na natin ang gas at saka lagyan natin ng ano to. Start na natin to kung aandar siya. So okay, shout out muna kay Marjon Ignalik sa Ivan Canunayon. So ayan, ilalagay na natin yung piston ng carb. So may nakuha na rin ako spring. Yan. Yun. Salpak natin para gas na lang. So makita kung aandar to. Pag hindi, papalit ng C D I. Kasi galing yan sa pinagpalitan na nagloloko rin yung motor. So okay, cut muna natin. Alright, umandar na. Ayan o. So okay.
So wala yung bolt dito kaya tumagas. Lumulwak. Ayun. Ayun, delikado. Delikado yung ano natin. Ginawa nating dextrose. Matagas, mapatak sa may spark plug. So ayan, dextrose natin yan. So manda na siya. <laughs> Ha? Ito? Oo. Wag lang pumatak sa may spark plug. So yan lang muna, pandarin muna natin para mag-circulate ano. Kailangan ma-change oil to. So rakal pala to, ayan o. Mabili lang ng five thousand. Mandar na. So yan, pag ano, patay muna natin ha. Tuturo sa inyo para may idea kayo. Tagas din tong carb. Palitan natin ng gasket. Ayan o, tagas o. Alright. So ngayon, mandar na siya no. So <clears throat> dali lang naman to. Sa ito, uh, six pins to dati. Uh, primary coil ano. Ito yung kill switch niya. Oh. Black with red, uh, black with white. Ito yung pinaka-supply, yung black with red. So ito yung kill switch niya. Pag na-supply ng negative, patay kagad yung ano, makina. So ngayon four pins. Hindi kay Gido yan sa labas. four pins yan. Ito yung diagram niya. Positive to. Yan, sa baba. Pag nakaharap dito yung sakit ano. Ah, nakatalikod niya isa, nakaharap naman yung sa C D I. Ito yung positive, pag lifan, one ten. Ito yung four pins na lifan. Ito yung positive, itong sa baba. Yung sa gilid niya, negative. Itong sa taas, pulser. Ito. Tapos itong tabi ng pulser, dito sa kanan, ito yung sa ignition coil. Yan o. Dito yan, diretso yan dito. So, okay. Ito yung sa accessories wire. Direkta mo, direkta ko muna siya galing dito sa uh, charging ng regulator. So mamaya ilalagay ko na ito sa kulay black sa accessories wire. So okay na. So napapansin nyo kanina eh, hagok siya dahil uh, di tugma yung G-things, kaya nagpalit ako T M X. Ayan, T M X. So yan, okay na yan siya. So pandarin natin. So kanina hindi nabibirit, ngayon nabibirit na siya. Hagok siya kanina eh. Mapapansin nyo ito. Oh. So nabibirit na siya, hindi katulad kanina. So, so goods. So kaya walang susian doon. Kasi nakarekta pa siya. So papatay na lang natin dito. Takpan na natin. Patay. Yan. Kaya kanina nalulunod siya. Pumunta lahat yung gas dun sa head. So okay na siya.